Mga idol, magmimron muna tayo sa nag-harvest. Napakaraming laman, quality. Jackpot ang may-ari. Jackpot rin si paring Din. Paldo. Kapal ng laman mga idol, tilapia. Mahigit isang tonelada raw ang tansya o baka 2 tonelada. Napakarami. Galingin talaga si paring Din sa lawa. Galingin pag-aalaga. Marami ng laman ito sa bangkay mga idol eh. Pabuhay nga pala yan mga idol, binubuhay. Kaya sila may makina rito. Ayan. Marami pang laman, di pa tapos. Mahigit isang tonelada na nasasalok. Di pa tapos. Sa fish cage nga lang pala yan mga idol. Kargang pampis pa ng harvest. Quality. Bubukal, di na ubos-ubos. Quality. Maalimbukay aba. Kapal ng laman. Woo, solid. Narito, ano natira lang.
Drop it like it's hot with some fireball down in Louisiana. And we'll all toast to sweet home Alabama. Bartender, this one's on me. We say thank you all out there for keeping it country. Skinny dipping, backflipping, cow tipping, moonshine sipping. The only place I wanna be is in a small town, keeping it country. Bonfire burning, mud tires turning, cowgirls flirting, hangover hurting. While by the mill.
Wala ka pagkapag-asa nga. Kapal ng laman laman. Isang butas lang. Ano mga karga? Ano? No, shout out muna no. Nakikita ka na naman ni Mabs. <laughs>
Drop it like it's hot with some Fireball down in Louisiana. And we'll all toast to sweet home Alabama. Bartender, this one's on me. They say thank you all out there. This one's on me. They say thank you all out there for keeping it country. Skinny dipping, backflipping, cow tipping, moonshine sipping.
Okay na mga idol, tapos na. 1.5 lang palang order. 1,500 kilo ang kanilang kinuha lamang. Yan lang ang order. Kaya ibabalik na yung ibang natira mga idol. Ayan. Sobra-sobrang laman na ba? Ayan. Okay na ang kanilang mga order. Kaya ibabalik na yung natira. Quality. Galing. Galing ang pag-aalaga.